R M N Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jason.
Recorded by Radio Mo T V.
Fatima, sige na. Sugtan ako.
Nagdali ka?
<laughs> Nagdali pa ba ng unom na ko kabuwan nga nanguyab nimo. Kung wa pa ka moingon nga naa ko'y chance nimo, di gid ko mopaabot og dugay oy.
<laughs> Sige, good.
Ha? Unsay sige gud?
Sige na. Gisugot at ka.
Kita na?
Oo, kita na.
<laughs> Wow! Thank you!
Naguyab-uyab na ka?
O ma?
Unya, nahibaw siya nga human mo makagraduate. Naa ka pa'y plano nga mularga sa laing nasod.
Um, wa pa ma. Pero naibaw na ko mga mo okay ra gid si Fatima na. Og unya na lang ako sa istoryahan human sa among graduation. Congrats!
Ay, congratulations!
Ha, congrats guys! Congrats ninyo! Congrats! Babe, mang-apply ra ba kog trabaho para sa laing nasod?
Ha? Magpalayo na diay ka?
Ah, ah, sa pagkakaroon na na, babe. Samtang mga bata pa ta. Kay kon, ah, gusto na ko nga puhon kung may kaugalingon na unya tang pamilya. Naa na ko dinhi.
Babe.
Sa pagkakaroon, maningkamot sa kong maayo, ha? Dako kay ko pangandoy para nato.
Pero babe,
Nahibaw ko nga di ka ganahan nga magalagyo ta. Hasta masag ko. Pero, nakinahanglan ko sa imong pagsabot ron, babe.
bahala ka.
Ah, dar na gamambay eh.
Malagi bay, dako kay ko plano namo. Ug kinahanglan nga mo sakripisyo ko.
Unsa ka kung kamo na lang duha mo ay mga place lang nasod? Kung di gyud sa musugot nga molarga ka.
Dito ba no? Ha, s- sige, so ayan ako ingon.
Um, pwede.
Ah, pero mag-una lang kog larga nimo kay una naman akong nalihok ang akong mga papeles.
Mm. Ah, sige. Liho ko na lang po rin niya ako ang ako.
<laughs> Mas ganahan ko nga mag-uban lang gyapon ta didto, babe. Di na ka malayo na ako. I love you, babe.
Huy, kapilit ko atong pagkakiss nimo nako.
<laughs> Sige lang, gud. Mularga na ba ko? Atake ko chance, no? Hmm? Mm.
Mm. Ah, Jason. Ah. Amping dito, ha?
Ikaw, sad. Pag-amping din niya. O magpaabot ko nimo dito.
Ayaw ka balaka. Moapas ra ko dayon. <laughs> Ah, sige na ka, mo check-in para ba ka?
Oh.
I love you.
I love you so much, babe.
Kumusta man ka diha, anak?
Okay raman, ma. <laughs> Puro ra gyud trabaho. May panahon para maglaglag.
Kana, mao na'y sakto. Ayaw gyud sa gulig binuang imong pagtrabaho di sa laing nasod, ha?
<laughs> Oo, ma. Ah, tawagan sa din ako sa Fatima, ma.
Jason, undangon na ni nato.
Unsa?
Recorded by Radio Mo T V.
Maura? Wa say gihatag nga rason kung nganong nakigbuwag siya nimo?
Oh, bay. Wa ko mahibaw kung unsay sayop nga nabuhat nako.
Basig siya mo'y nabuhat ka sayo.
Bay.
Di ko mapadas kag kuan. Padayon na ako ang pagtuman sa pangandoy. Sakit, pero di ko magpaapekto ni Fatima.
Nak, tulo na ka katuig diha. Wa pa kay plano nga mopauli?
Ah, <laughs> muli ko ma inig pista de sa ato.
Ay, salamat intawon. Ah, pangaon lang mo diha, ha? Okay. <laughs>
O nganong wa pa mukha mukhaon ma?
Ay, busog pa man ko, nak.
Ah.
Bay!
Mm. Eh, bye! Ay, salamat kay nito nga giga.
Ikaw pa.
Um, excuse una ninyo, ha. Mag-atiman ko sa mga bisita.
<laughs> Kumusta naman kay?
Ikaw mo'y kumusta? Wala mo ka magparamdam na mo pila ka tuig.
Nabisi lang sa trabaho, bay. Wala ko mag-open sa akong Facebook.
Ah, pareha mo lang mo sa Fatima eh.
Oh.
Di na po siya active sa Facebook.
Mo ba? Ah, oh, mayor po, para. Hindi ako makakita niya.
Na, naa ba tay reunion? Magkita-kita gid mo.
Aha. Kanus-a man?
Jason?
Oh. Ah.
Ah, Jason, please. Ayaw ko likay eh. Mag-istorya una ta.
Unsa pa may ato istoryahan? Hmm? Kato bitawng panahon nga gusto kong mag-istorya nimo, di ka mo istorya. Gipasagdan ko nimo nga mura nang mabuang sa pagsige huna-huna kung nganong nakigbuwag ka.
Dili ta dinhi magstorya. Uban ako.
Oh. A- asa man? Nganong gidawom ko nimo dinhi sa inyo?
Aron mahibaw kas tinuod. Tara sa kwarto.
Oh. Kinsa nang bata nga natog?
Totoo kig maayo.
Aha. Oh. Fatima. Ah, ay kog ingna nga.
Ato ng anak, Jason.
Unsa? Ah, mabdos ka diay paglarga nako.
Oo.
Nahibaw nako, naa na ka sa laing nasod.
Nganong wa man ka misulti?
Kay dili ko gustong maguba ang imong plano. Dili ko gusto nga kami mohinungdan nga mamahimong babag sa imong plano. Mao gipili na lang nako nga dili magsaba nimo. Ug mao to. Gibuwagan tika bahalag bahalag maglagot ka nako.
Pero wa ba nimo mahuna-huna? Nga mas maningkamot ko kung mahibaw ko nga naa na unta tay umaabot nga anak.
Sorry, Jason. Sorry.
Kinsa man mo'y nagpakaamahan na ng bata.
Wa. Kay sukad ba sukad? Wa na ko makigrelasyon sa lain.
Oh,
Kay hangtod karon, ikaw ra gyud ang akong gimahal, Jason.
Fatima. Oh, kung mao na, nganong di man nato hatagan og kompletong ginikanan ang bata.
Jason.
Mahal ka pong kita, Fatima. O gusto kong mamuhi ninyo. Sud sa pila ka tuig nga wa ko.
Salamat. Salamat, Jason.
Bisan og pila na katuig ang nilabay, pero nahibaw ko nga dili pa uwahi ang tanan para makabawi ko sa akong anak. Karon, malipayon na kay ko kauban sa akong pamilya. Og ni-stay na ko dinhi sa Pilipinas for good. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kato mga higalang kaagi ni Jason nga taga Cebu City. Uban sa awit nga.